Alis ka na ba eh?
Hindi pa naman po.
Ha?
Hintayin ko yung release paper.
O, release paper na lang yung aantayin niya.
Dumating na.
Ito na yung huling araw ni Tristan mga kabornox dahil lilipat na siya.
Isa pala sa kasama ko dito, si Tristan Fodo. Ah, last din na niya ngayon, kaya dito kami sa bodega. Tinuturuan niya ako. Hindi ko alam kung kakayanin ko ba to. Pero wala akong magagawa eh. Walang ibang masahin dito. Isa din pala tong uh, kasundo ko dito. Masakit man isipin mga kabornox na yung taong kasundong kasundo mo na, siya pa yung aalis sa kumpanya. Hindi natin siya masisisi eh, kasi kailangan din ng pamilya niya. Marami siyang kailangan na uh, para matustusan yung pamilya niya. Mahirap man pero kakayanin. Uh, ganyan talaga ang buhay. May darating sa'yo pero hindi mo alam, bigla ding mawawala. Uh, ito yung ginagawa niya dati dito. Uh, mahirap to dito mga kaburnox, lalong lalo na pag mainit ang panahon, taglamig. Sobrang init talaga dito sa labas. Mas maganda nga yung sa, ano, sa loob kasi uh, comfortable. Uh, pero dito naman sa labas, uh, sa isang linggo, uh, dalawang beses lang akong uh, mag-ano dito ng stock. Pero buong araw yan mga kabornox. Mahirap dito, uh, minsan uh, pag hindi kompleto yung mga materyales na dinedeliver, papagalitan ka pa ng mga Koreano. Pero part of job na yan mga kabornox. Uh, ganyan talaga ang buhay pag nagtatrabaho tayo. Uh, mayroon kasing amo. Okay lang sana kung tayo yung amo. Kaya tiis-tiis na lang talaga. Uh, ganyan ang buhay O F W. Uh, uh, hindi nila alam na pag O F W ka, ito yung mga uh, kahinatnan mo dito. Hindi man lahat pero mostly talaga ng mga O F W. Pagkatapos dito mga kabornox, uh, dito na naman kami sa loob ng Pudyangan. Uh, ito yun, kasama ko si Glenn. Yung sa gitna at saka sa dulo, yan yung magpaparelease si Tristan Ford. Uh, ito lang yung bilin ko sa iyo, uh, bye kasi yung tawag namin. Alam kong paglipat mo sa kumpanya, uh, ibang pakikisama na naman. At yun, maninibago ka dahil nagsisimula ka na naman. Pero alam kong kaya mo yan dahil nandito ka na galing eh. Kaya mo yan. Uh, isa lang yung bilin ko sa'yo. Wag, wag kang, wag mong alisin yung relasyon mo sa Panginoon. Uh, panalangin lang. Tapos lagi ka lang magdadasal. Hindi ka pabayaan yan. Alam ko yan at alam mo rin yan na uh, Panginoon lang yung sandalan natin.
At pagkatapos nito mga kabornox, ayan, pinalinis para kami ng <laughs> ano dito, alikabok. Ah, sobrang init pero yan, ini-enjoy lang namin yung sarili namin dahil huling araw na, huling, huling araw na to niya dito sa kumpanya. Talagang gustong-gusto niya lang umalis. Kaya nga, then uh, desidido na siya dahil yun nga, uh, kailangan niyang matustusan yung mga kailangan niya. Pareho kami, uh, mayroon din akong matu- ano, mga problema pero uh, ano na lang, ini-enjoy ko na lang yung sarili ko dahil lahat ng naman yan, pagsubok lang, <laughs> ano. So God bless kabayan, ingat ka lang sa biyahe mo, ingat ka sa bagong kumpanya mo, no. So yan na mga kabornox, uh, last din na ni Tristan ngayon. Uh, bukas, alis ka na ba eh?
Hindi pa naman bukas.
Ha?
Hintayin ko yung release paper.
O release paper na lang yung antay niya.
Pag dumating na.
Na niya ngayon mga kabornox, uh, kailangan niya din gawin to para sa pamilya niya. Siyempre, marami din tayong babayarin, di ba?
No. Pag nagpa-release ka ba, saluhin kita.
Hindi ko rin alam ba eh.
Oo, sal saluhin kita ba?
Oo. Siguro, kontento na rin ako dito. Ano lang, tipid-tipid lang siguro. So, yan mga kabornox, no? Uh, taga Pampanga pala siya. Pampanga. Ito yung huling pagsama namin dito sa kumpanya na to dahil uh, lilipat na siya.
Oo.
Siguro sa mga araw na may bakasyon, magkita-kita pa rin kami. Pero this time, uh, maghanap muna siya ng malilipatan. Wala pang sure kung saan siya lilipat. Kapasan lang niya yung release paper sa labor para yung labor is magbigay ng kumpanya para sa kanya.
Magbigay ng
So, God bless lang sa kanya, din good luck.
maghanap ng medyo maganda.
Uh, ingat lang sa kanyang uh, next journey doon sa ibang kumpanya.
Salamat ba?
Oh. Ibang pakikibaka na naman, pakikisama sa mga kasamahan. So, God bless. Uh, ingat, ingat kabayan. Basta mabuti lang tayo sa kapwa natin. Tandaan natin kahit malayo man tayo, hindi makakalimutan yung mga pinagdaanan natin sa ilang panahon na nagsama tayo. Ingat kabayan. Uh, God bless.